Yan, magandang hapon mga idol. Nandito tayo na naman sa tuktok ng ano, ng dike ba ito? Oh, ayun nga mga idol, ayun no. Kaso lang hapon na ngayon ano. Tingnan niyo naman no. Ayan. Hapon na siya, medyo kulimlim na. May mga ilaw na tayo dito sa paligid. Pero ah, malinaw pa rin yung ano natin mga idol ano. Ah, kita ayun na. Yung camera natin biglang nagba-blurred. Uh-huh. Ayan mga idol. Ah, pasensya na tayo sa mga <laughs> ano no. Eh, talaga lang sa'yo, iikot. Hindi tayo pwedeng umikot mga idol, didilim ang paligid. <laughs> O, nag sa kamera natin ano. Ah, kahit yung ating cellphone eh, cellphone kasi gamit ng mga idol, ah, medyo ah, tama lang, mumurahin naman lang to, pero malinaw pa rin siya no. Iikot yung mga idol, nakakatakot naman kasi tumayo. Mm. <laughs> Kasi makitid tong daan na ito, itong dike na to no, ito yan. Ayan. Ay, kung nakita niyo no, kulimlim na no. Ayan, may yung